Alis kasi.
Bakit po? Kumain na po ba kayo? Nay! Kumain ka na?
Alis kasi.
Bakit po? Kumain na po ba kayo? Ba't nagagalit kayo, Nay?
Umalis ka kasi.
Taga saan po ba kayo?
Sinabi ko na alis ka eh.
Taga saan po ba kayo? Usap lang tayo, Nay. Mababait kami.
Wala, wala, wala.
Ba't yan po ba kayo? Wala po ba kayong bahay?
Alis sabi!
Gusto ko lang, Nay, makausap, Nay.
Naman kasi.
Nasisilaw ka ba?
Alis, alis, alis. Alis.
Kaya wala nang flash. Nay, sama ka sa amin.
Pumunta ka nga dito, ama.
Asan po ba yung pamilya nyo?
Meron dito may sira.
Pamilya nyo? Ha? Taga saan po ba kayo, Nay?
Ano sabi mo?
Taga saan po ba kayo?
Hindi mo ba ako nakikita dito ako nakatira?
Kumain na po ba kayo? Ito pagkain, no? Ano? Ayo.
Hindi, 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 hindi. Tapon mo na lang yun dyan.
Asan nyo rin po ba yung pagkain na yon?
Diyan, diyan, diyan. Diyan na dyan.
Ah.
Umalis ka dyan ng parang.
Ay, sa inyo po ba to?
Ano mo na?
Yung ano? Yung baka kayo po yung pong ano nyo.
Hindi, hindi.
Nay, sama ka sa amin, Nay. Yan, baka po may nakilala kay nanay, no? Yan, pa-share po ang video natin. Kaya kami nanay.